Hi guys! Kain tayo nyo guys. Dito kami ngayon sa may Jollibee, no? Nag-almusal muna kami ng aking hubby kasi may transaction kami sa labas. So, bago namin umpisahan yung aming transaction guys, kasi medyo maaga kami dumating. Mga nine o'clock pa magbubukas yung opi- opisina ng aming pupuntahan. Kaya nag-almusal na kami ng uh, rice and uh, chicken, no, sa Jollibee. Chicken Joy guys ang in-order namin at saka yung tea para hindi na kami gugutomin kasi alam mo naman kami guys, parehas kami may sakit na dalawa, high blood. So, sa sobrang init ng panahon, sigurado mahilo-hilo kaming dalawa. Kaya ang ginawa namin guys, no, uh, instead na mga ano lang, mga uh, uh, magsa-sandwich-sandwich kami or mga burger guys, ginawa na lang namin, kumain na lang kami ng kanin. At saka wala pa masyadong bukas na mga uh, store guys, no, or mga restaurant kasi nga mag-ano pa lang, magna nine pa lang. So karamihan din naman dito nagbubukas mga nine o'clock, no. So makain-kain lang natin sa labas mga fast food. So ang ginawa namin guys, pumasok na lang kami sa Jollibee kasi nga dahil sa sobrang init din. Nagstay kami sa Jollibee, kumain kami hanggang uh, uh, nine o'clock, no? Para um, sobrang init kasi guys sa labas, grabe. Si Hubby guys, alam mo kailangan talaga yan mabusog yan <laughs> para hindi mahilo-hilo guys, no? Uh, so in-orderan ko siya ng uh, Chicken Joy. Tapos uh, nag, uh, meron kaming ex meron siyang extra rice.
Alam naman natin guys, mga lalaki, uh, malalaki yung mga tiyan ng mga yan.
Pero sa akin guys, one rice lang talaga. So kin uh, kinuha ko siya ng extra rice.
Ichichismis ko muna siya guys. <laughs> Kasi pag hindi nabusog yan mamaya guys, kapag nagutom, makasimangot yan. Kaya kailangan guys, busog siya, no? Habang kasama natin. Kasi alam niyo naman ang mga lalaki, hindi yan sila mahilig maghintay, hindi mahilig mag-ikot-ikot muna, no? Lalo na pag gutom. Nako, simangot abutin natin guys. Kaya kailangan busugin natin. Pag nagreklamo si, siya mamaya guys, sabihin ko, pinakain ko naman siya, busog siya. Ano <laughs> reklamo? Reklamo eh. Siguro hindi lang ako ganun guys, no, na ano, relate din kayo sa iyong mga uh, partner, no? Na ganyan yung mga attitude ng mga lalaki. Hindi sila mahilig mag uh, shopping-shopping, no? Bihira lang yung lalaking ganun. Tapos hindi sila mahilig maghintay ng matagal. Um, mag-ikot ng matagal. So ayaw nila ng ganun. Pero yan mamaya guys, pag nagreklamo yan, papagalitan ko yan.
Hmm, ano pa nirereklamo niya? Nabubusog naman siya, pinakain ko, <laughs> pinakain ko naman guys. At saka minsan lang kami lumalabas na dalawa guys, ka-, dahil nga busy kami sa aming tindahan. So bihira lang kami nakapag-bonding na dalawa. Oo, kaya sabi ko, sumama ka, sabi ko samahan mo ako para labas naman tayo. Paano na lang ka ako, lagi ka na lang dito, hindi ka man lang lumalabas kasi nananahi siya guys. So sa dami din niya minsan na customer at saka tatahiin, hindi na siya, wala na siyang oras lumabas. Sabi ko kahapon, ah, kalimutan mo muna yung tahi mo. Oo. I-refresh naman niya yung sarili niya para naman na hindi nababagot. Kailangan makalabas-labas. Nung nasa labas na siya, oo nga, ano, sabi niya maganda din magbiyahe-biyahe minsan. Kasi pag hindi mo siya guys dinala sa labas, dito na lang siya, na ano siya, lagi niyang sinasabi sa akin na hindi niya kaya magbiyahe, nahihilo daw siya, lalo na sa panahon ngayon, sobrang init. Kaya sabi ko, ano, sa, hindi ka lang nasasanay. Sabi ko, nasanay ka na lang kasi na doon ka lang sa bahay. Kailangan sanayin din natin ang sarili natin na lumabas-labas tayo, magbiyahe tayo. Kasi guys, may sasakyan kami. So, lagi lang kami naka, ano, lagi lang kami nakasasa, nakamotor pag umaalis kami. Kaso lang, nasa city kami pumunta, wala siyang lisensya guys, no? Kasi nung pandemic na, kumukuha kami ng lisensya, hindi kami nakakuha guys. Sobrang hirap at saka sobrang daming requirements. Pero pag dito lang, around lang dito sa lugar namin guys, lalo na pag namimili kami ng aming mga paninda, uh, pwede na ka, pwede na dito sa amin kahit walang lisensya siya. Mm-mm. Pero paglabas na ng ano, nag-commute kaming dalawa kasi hindi na siya makapag-biyahe ng motor. Umaga-umaga guys, pero sa loob ng ano, ng Jollibee, ang daming tao. Mm, halos yung mga nandito din na malapit sa may Jollibee na dito na rin sila nag-aalmusal. May part kasi talaga guys na lugar na sobrang hirap ng mga tao. May part naman guys ng mga lugar dito sa Pilipinas na medyo ano, medyo bastante yung tao. Siguro may mga kamag-anak sa abroad, no? Kasi kung ordinaryo ka lang na tao dito guys, Hindi mo rin magawa ng, na kumain-kain sa labas. Busy ka sa pagtatrabaho. Tapos, sobrang mahal na ngayon guys, no? Hindi kagaya dati na one hundred twenty, one hundred eighteen, isang order mo na ng Jollibee. Pero ngayon guys, hindi na. one fifty pataas na yung isang order ngayon dahil syempre nagmahalan na yung mga manok at saka bigas. Mm-hmm. Pero ang update ko lang guys sa bigas ngayon, pero medyo bumaba na siya. Kasi nagtitinda kami guys ng bigas. Uh, medyo bumaba na, bumabalik na sa forty plus ang kilo. Ngayon guys, dito kami sa isang mall, no? Paglabas namin ng Jollibee, pumunta kami dito guys sa mall kasi naalala ko may ano pala dito, may B D O. Kaya sabi ko, uh, punta tayo dito sa isang branch ng B D O sa loob ng mall. Mag-i-inquire kami guys, no? Kung pwede ka ako makapagpalit ng cheque. So, ang mall guys, no? Mula doon sa pinasukan namin, ay yung ano pala, yung B D O mula doon sa pinasukan namin. Kasi doon yung pinaka main door niya. Uh, medyo, medyo malaki-laki din kasi itong mall, medyo malayo. So, pinuntahan namin yung B D O doon pa sa kabilang side guys. Medyo malayo-layo ng konti. Kaya medyo mahaba-haba yung ating lalakarin. Tsaka mas maganda din guys makapag-ikot-ikot muna dito habang uh, ginagawa natin yung ating transaction, no? Kasi nga uh, mainit sa labas, dito medyo malamig-lamig. Kaya punta muna kami sa B D O guys. Magtatanong kami doon. Napakahirap ngayong panahon guys, no? Kasi lalo kami yung mga kailangan yung mga national I D natin sa kahit anong transaction. So ang aking ano sa aking national I D guys, wala pa. So baka this coming December guys, no? Kasi yung mga nauna sa akin ng konti dumating na. So nag-ano ako dito noon, nag uh, uh, nagpagawa ako ng national I D ko noon mga January. So siguro mga December, mga dito na yun. One month before kasi magwa, oh, pero mo one year din guys yung hinihintay namin.
I D ko hindi natanggap. Pwede rin kami ng ano, sa kung ba may papalitan ko dito, na lang sana kami. Kukuha lang kami ng barangay clearance.
Pwede rin naman, madam. Pwede naman dito basta oh, dalawang.
May dalawang valid I D. Wala pa kasi yung mga I Ds namin.
Pero kung kuwan na lang ma, para mas sigurado, doon na lang sa branch mo. Sa Miranda.
Oo, doon na lang.
Ano?
At least doon kahit isa lang ipakita niyo, okay na.
Basta kuha na lang kami ng barangay clearance.
Oo.
<laughs> Thank you po.
Wala nang sukan. Ah, mainit dito, mainit.
Balik tayo doon. Doon kasi yung labasan sa may labasan. Permit ba dito? Doon labasan barangay clearance sa